Ang bango niyo naman kuya.
Empty bottles of red
Pagka
Mabango, ma'am.
wine laying on the floor from last night.
ano niyo pa lang, eh, pagka-andar niyo amoy ko na agad yung pabango.
We got a little drunk, yeah.
Ay, syempre, ma'am. Kailangan maging mabango yung mga katulad naming rider na laging bumabiyahe.
Now I'm a little numb.
Syempre, para hindi tayo maging mag-amoy mandirigma.
Spending hours by your bedside, taking turns by so can get you off my
True, pero bihira lang ako makaamoy ng rider na mabango. <laughs> Joke lang.
Mabango?
mind.
We, mabango ba talaga?
Mabango kasi pag-andar mo palang amoy na amoy ko agad, eh.
Don't wanna say goodbye, bye, bye, bye.
Alam mo yung ano, lalaki na 'pag mabango nakaka-attract talaga.
Maybe we should take it slow.
Pero at the same time parang nakaka-traumatize din ng gano'n.
I don't feel too comfortable jumping into something
Oh. So, parang nakaka-attract yung amoy ko, ganon.
Oo, nakaka-attract.
new right now. Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night, but then I gotta say goodbye. Bye.
Okay, what is up sa inyo mga boss amo? Siyempre, nandito na naman tayo sa BGC. Ayan, may nakuha na tayong booking papunta to ng Pasay, okay? So ngayon, siyempre, gear up muna tayo. Guys, time check, 4 AM na. Siyempre, shoutout sa pinanggalingan ng helmet natin na Sonic na to. Isa to sa pangarap natin, guys, na tinupad. <laughs> Nabigyan ng pagkakataon na matupad ang pangarap. Siyempre guys, bago natin puntahan yung customer natin, alam nyo na yan. Siyempre, ang gagamitin natin ngayon ay ang Amnesia. You know, Amnesia, let's go. Talaga makakalimutan yung pangalan niya dito. Guys, ito yung bagong scent natin na available na sa Yellow Basket. Tsaka syempre sa Orange App. Oh my God, napakabango. Ay, ewan ko na lang <laughs> talaga. Grabe, ang bango na tong Amnesia, promise, solid. So guys, ayan, order na kayo. Okay guys, so puntahan na natin yung customer natin. Syempre, gamit natin Freedconn Intercom. Ayan o, para malinaw ang kwentuhan. Ayan, Freedconn Intercom. So ang gamit ko nga pala ngayon guys, yung bagong labas ni Freedconn na Freedconn Hero. Ayan o, sobrang solid niyan. Okay, let's go. Saan siya? Ito na yung ano eh.
Ito na yung 34th Street, Avida Towers. Saan siya? Dito ba lalabas yan? So yun guys, sa mga hindi pa nakakaalam dyan, itong ADV 160 natin ang ginagamit natin ngayon. So yung NMAX natin is namamahinga muna. Yan. So may sinasabi, kargahan ko na daw, pero wala pa naman sa isip ko magkarga. You know, napaka-solid yan, promise. Ayun, ito yung una nating upgrade dyan, yung TRC na rear shock. Tapos isusunod natin yung front shock na TRC. Pero maiba tayo, ba't wala pa yung customer natin? Silip tayo dito. Baka nandito. Hello? Ito yung ano, Avida Towers. Baka naman nandito. Baka naman nandito. Ay, ayun. Yun yata yun. Naghihintay. Siya yata yun. Ayun na yata siya. Ayan na siya.
Keep my hand in the fire. Won't learn my lesson till I let it burn, but never lose my desire. Had it from the moment that I felt my first love. I knew I'd never get enough of you. I'll take the risk like I'm bulletproof.
Isha? Isha? Isha?
Shots in my heart, but
Ayun, maambon pala. Baka sa Pasay wala na. Pagbasang-basa na tayo dito.
part of every little thing I do, like a tattoo.
Wala na. Wala na. Open ko lang yung ano, intercom natin. Na Freedconn intercom. Ayan. Sobrang solid niyan.
Just like a tattoo. I'll always have you. Ooh, like a tattoo. Just like a tattoo. I'll always have you. Ooh. My inhibitions fade away. Can't think with my head, my gut won't let me change.
Lako lang ma'am ha.
Try to deny, but you beg me to taste.
Ayan. Hindi ba maluwag?
If I end as a loser, it'd be worth the game.
Yung bag mo ma'am. Sana tayo ma'am no? Sa may MOA.
'Cause I could never get enough of you.
Parang di ka sure ah.
<chuckles> Sige tito.
I'll take the risk like I'm bulletproof.
Sige ma'am. Let's go. Okay ka na ma'am?
Okey na po. Ang bango niyo naman kuya.
Mabango ma'am.
Pagka-ano niyo pa lang, eh, pagka-andar niyo amoy ko na agad yung pabango.
Ay syempre ma'am. Kailangan maging mabango yung mga katulad naming rider na laging bumabiyahe. Syempre para hindi tayo maging mag-amoy mandirigma.
True, pero bihira lang ako makaamoy ng rider ng mabango. <laughs> Oo.
Mabango? We, mabango ba talaga?
Mabango kasi pag andar mo palang amoy na amoy ko agad, eh.
Totoo ba? Legit?
Kasi ano mahina pang amoy ko pero oo, kumbaga maano siya, madali siyang maano, ma-adapt.
Pero naamoy mo. Ah.
So, maganda yung ano ba bango mo?
May ano ko ma'am, may sarili akong perfume. Like, ano nga pala ma'am, nagba-vlog kasi ako. Okay lang ba sa'yo?
Yun nga iniisip ko kanina, eh, kung ano, eh, kasi may camera.
Ah.
Parang ewan ko ba parang sa ano, parang familiar ka something, pero ewan ko lang kung yung ano, oo, yung boses mo familiar sa ano, 'pag sa mga videos.
Familiar?
Saan, ma'am?
Sa ano, sa Facebook.
Sa Facebook?
Parang, oo, pag nag-scroll ako.
Ah, baka nga ma'am napanood mo na ako.
Marami naman ata kayo eh.
Oo, medyo marami rin kami ma'am, pero iba ako. Ha!
<laughs> Ay, parang iba.
Charot, charot lang, joke lang, joke lang.
Malakas ka sa chicks.
Ay, hindi ah, grabe ka naman.
<laughs> Joke lang.
Alam mo, masasabi mong malakas sa chicks yung amoy na yan kung nagustuhan mo yung amoy.
Ang bango. Alam mo yung amoy na ano, yung alam mong malakas mong bola, gano'n.
Yung, uy, grabe ka naman.
Hindi kasi dati may ano, meron din ako maliligo dati, grabe din magpabango yun eh, nagbango-bango.
Mabango din siya pero malakas siya mambola, ganon.
Yun, oo, gano'n.
Ah, iba ako ma'am.
Kumbaga dinadaan sa bango eh. Baka gano'n ka din.
Ah,
Bango-bango din nun, lakas.
mabango siya tapos mambobola. Ay, nako.
Kaya medyo natotrauma ako sa mababango eh, baka kasi gano'n ka din eh.
Ay, hindi ma'am. Don't me.
Alam mo yung ano, lalaki na pag mabango nakaka-attract talaga. Pero at the same time, parang nakaka-traumatize sila tingnan.
Ah. So parang nakaka-attract yung amoy ko, ganon.
Oo, nakaka-attract. Pero kaya feeling ko ganun ka din eh.
Eh? Ay, hindi ma'am. Hindi ako ganon. Hindi, alam mo, nagsasabi ako ng totoo.
Hindi dinadaan sa bango, gano'n.
Om sim.
Nakakadagdag points din kasi yun sa ano,
Tsaka ma'am, kunwari sinabi ko maganda ka. Yun, totoo yun.
Uy! Grabe. Ilang beses mo na ba yung sinabi?
Oo nga. Grabe ka naman sa akin.
My inhibitions fade away. Can't think with my head, my gut won't let me change. Try to deny, but you beg me to taste. If I end as a loser, it'd be worth the game. 'Cause I can never get enough of you. I'll take the risk like I'm bulletproof. Always on my heart like a tattoo. A part of every little thing I do, like a tattoo. I swear every time is the last time I let you get up under my skin.